Guys, ayan, nandito tayo sa bubong ngayon, guys. Ayan. Doon ako dumaan, guys. Sumuot ako dyan sa ilalim. Ayan. Tanggal tayo ngayon, guys, ng mga dahon. So, ayan, guys, sobrang dami na ng umaakyat na damo, guys. Sa ating bakod, guys. Ayan ang ating bakod. So, ayan, kabila niya, guys, is ilat. So, ayan, tatanggal natin yung mga damo. Ayan, sobrang dami na. Akyatin na tayo ng ahas. Kasi kukunin ko din yung aking panungkit, guys. Medyo matarik dito siya, guys. So, ayan, umakyat na rin siya sa aircon, guys, yung damo. Tanggalin natin yung nasa aircon. Kasi kumapit na siya, guys. Kumapit na siya sa loob. Sa loob na siya ng aircon. Tanggalin na natin lahat. Steel matting lang yan, guys, yung napitan ng damo. Galing yan sa kabila, guys, yung damo na yan. Umaakyat dito. Ayan, i-general clearing natin. Ayan, bali sa yero lang ako nakatapak, guys. Ayan. Pumasok na siya sa aircon yung damo. Ayan, hila ko, hila ko na lang siya, guys. Grabe na yung damo, guys. Ang lalaki na. Ito yung pinutol ko dating kahoy, guys. Ayan, guys, ang daming tibig dyan, oh. Daming bunga siya, guys. Ayan. Kita niyo yung mga bunga niya, guys. Ang dami. Ayan. Mga tibig yan, guys. Ayan, may mais pa dyan, guys. Ayan, may bunga siya, oh. Ayan, guys, kinakain to ng ibon. Ingay ng ating bubong, guys. Aking tinatapakan. Tanggalin natin lahat ng damong nasa loob, guys. Ihila ko na lang siya, guys. So, wala siyang damo. Ayan, hanggang doon siya, guys, oh. Ayan, hanggang doon ang damo. Ayan, umakyat sa puno. Ayan ang puno. Kasi masukal dito sa likod, guys. Ayan. Kaya pinuputol ko yung umakyat sa loob, guys. Para hindi siya pumunta dyan sa, guys, bubong, guys. Ayan, bubong siya, oh. Bubong kasi ang ano niya, guys. Inakyatan niya.
So, ayan. Tapos ibababa ko na rin yung aking panungkit, guys. Itong aking panungkit. Ang haba niyan, guys. Kasi nung nahulog yung aking pusa, is pinansungkit ko to, guys, eh. Ayan, ihuhulog ko na siya doon sa kabila. Ayan, kukunin ko na lang mamaya yun, guys. Ito yung ating timba. Ayan, ating timba. Tanggalin ko yung mga dahon-dahon. Kasi hahagis ko na lang to, guys, sa kabila. Ayan, hahagis ko na lang sa kabila. Ayan na siya, guys. Ayan, babalik na tayo, guys, sa bintana. Kasi sa bintana tayo dumaan kanina pagpunta rito. Ayan, doon tayo sa ilalim ng aircon. Ayan. May bintana, guys. Nadaan tayo dito.